Sino nga ba si Maria Magdalena? Malawakang tinatanggap sa mga sekular na historyador na tulad ng Panginoong Hesus, si Maria Magdalena ay isang tunay na figura sa kasaysayan. Subalit, kakaunti ang nalalaman natin tungkol sa kanyang buhay. Hindi tulad ni Apostol Pablo, si Maria Magdalena ay walang iniwan na mga akda at walang mga ginawa na hinanda sa ilalim ng kanyang pangalan tulad ng karaniwan sa ibang mga alagad. Siya ay hindi kailanman binanggit sa alinman sa mga sulat ni Apostol Pablo o sa alinman sa mga pangkalahatang sulat. Ang pinakauna at maaasahang mapagkukunan tungkol sa kanyang buhay ay ang tatlong Synoptic Gospels nina Marcos, Mateo at Lucas na lahat ay isinulat noong unang siglo. Ang kanyang pangalan ay binanggit ng 12 beses sa mga ebanghelyo, higit sa karamihan sa mga apostol. Itinala nina Marcos at Lucas ang pagpapagaling ng mga demonyo mula sa buhay ni Maria sa kanilang mga kwento sa ebanghelyo. Marami ang hindi nakakakilala sa kanya at sinasabing siya ay isang babaeng nagbibigay ng aliw o isang prostitute. Meron ding nagsasabi na siya daw ang kapatid ni Lazarus at meron din namang nagsasabing siya daw ang asawa ni Jesus. Subalit, sino ba talaga si Maria Magdalena? Si Maria Magdalena, na kung minsan ay tinatawag na Magdalena, ay isang babaeng Hudyo na ayon sa apat na mga kanonikal na ebanghelyo ay naglakbay kasama ang Panginoong Hesus bilang isa sa kanyang mga tagasunod at naging saksi sa kanyang pagpapako sa krus, paglibing at muling pagkabuhay. Ang epithet o ang bansag kay Maria na Magdalena ay malamang na nangangahulugan na siya ay nagmula sa Magdala, isang nayon sa kanluraning baybayin ng dagat ng Galilea na pangunahing kilala noong unang panahon bilang isang bayan ng pangingisda. Noong mga panahong iyon, ang pangalang Maria ang pinakakaraniwang pangalang Hudyo na ibinibigay para sa mga babae sa unang siglo. Kaya kinakailangan ng mga may akda ng Ebanghelyo na tawagin siyang Magdalena upang makilala siya mula sa ibang mga kababaihan na nagngangalan ding Maria na sumusunod sa Panginoong Hesus.
Isa siya sa maraming Maria na sumunod sa Panginoong Hesus pagkat ang pangalang ito ang pinakakaraniwang pangalan para sa isang babaeng Hudyo. Kaya kapag nagsulat tungkol sa kanya, kinakailangang linawin kung sinong Maria ang tinutukoy. Sinasabi ng ilang mga historyador na hindi si Maria Magdalena ang nagbuhos ng pabango sa paa ni Jesus. Sa halip ay si Maria ng Betanya. Ang kwentong ito ay naitala sa lahat ng ebanghelyo. Ating basahin mula sa libro ni Lucas, chapter 7, verses 37 to 38. Sa bayang iyon ay may isang babaeng makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain si Jesus sa bahay ng Pariseo, kaya't nagdala siya ng pabangong nasa sisidlang alabastro. Lumapit siya sa likuran ni Jesus sa gawing paanan. Umiiyak na binasa niya ang kanyang mga luha ang mga paa ni Jesus. Pinunasan niya ng kanyang sariling buhok, hinalikan at binuhusan ng pabango ang mga paa nito. Hindi diretsong tinutukoy na si Maria Magdalena ang nasa kwentong ito. Masasabi pa nga nating si Maria Magdalena ay mayaman o may kaya. Ayon naman ito sa libro ni Lucas, chapter 8, verses 1 to 3. At nangyari, pagkatapos ng kaunting panahon, na siya'y naglalakad sa mga bayan at mga nayon na ipinangangaral at dinadala ang mabubuting balita ng kaharian ng Diyos at kasama niya ang 12. At ang ilang babae na pinagaling sa masasamang espiritu at sa mga sakit. Si Maria na tinatawag na Magdalena na sa kanya'y 7 demonyo ang nagsilabas. At si Juana na asawa ni Chuza, katiwala ni Herodes, at si Susana, at iba pang marami na ipinaglilingkod sa kanila ang kanilang tinatangkilik. Sapagkat si Maria Magdalena ay nakalista bilang isa sa mga kababaihan na sumusuporta sa ministeryo ng Panginoong Hesus sa pananalapi, maaring medyo mayaman siya. Ang mga lugar kung saan siya at ang iba pang mga kababaihan ay binanggit sa buong mga ebanghelyo ay mariing ipinapahiwatig na mahalaga sila sa ministeryo ng Panginoong Hesus. Maaaring si Maria Magdalena ay konektado sa industriya ng bayan sapagkat para bang siya ay isang babaeng may kaya. Pinapayagan siyang maglingkod sa Panginoong Hesus sa kanyang kakayahan. Ang pagpapahirap sa kanya ng 7 demonyo, anuman ang kanyang lugar sa lipunan at ang pagpapagaling sa kanya ni Jesus ay nakakatulong upang maunawaan kung bakit bukas ang palad niya sa pagbibigay ng suporta at dedikasyon sa ministeryo ng Panginoong Hesus. Kaya maaaring masabi na si Maria Magdalena ay umuukopa ng parehong posisyon tulad ni Pedro sa mga babaeng tagasunod ng Panginoong Hesus. Ngunit, bakit nga ba kumalat na si Maria Magdalena ay isang babaeng nagbebenta ng aliw?
Ang hindi pinangalanan na makasalanang babae sa libro ni Lucas chapter 7 verses 36 to 50 at hindi kailanman nakilala bilang isang babaeng nagbebenta ng aliw at sa lipunang Hudyo noong oras na isinulat ang Ebanghelyo, ang ibig sabihin ng makasalanan ay nangangahulugang hindi sumusunod sa batas ni Moises. Ang paniniwala na si Maria Magdalena ay isang babaeng nagbebenta ng aliw at malaswang babae ay nagmula sa isang sermon ni Pope Gregory I o si Gregory the Great na ginawa sa isang maimpluwensyang sermon sa paligid ng taong 591, kung saan si Maria Magdalena ay iniugnay niya sa hindi nakilalang makasalanang babae na nagdala ng pabango na nakasulat sa Ebanghelyo ni Lucas at kasama rin si Maria ng Betania, kapatid ni Marta at Lazaro. At gayon din, sa kauna-unahang pagkakataon ay malinaw niyang kinilala ang kasalanan ni Maria Magdalena bilang isang kasalanang sexual sa kalikasan. Sa interpretasyon ni Pope Gregory, ang pitong mga demonyo na pinalayas ni Jesus mula kay Maria Magdalena ay binago sa pitong nakamamatay na kasalanan ng medieval Catholicism. Kaya't si Maria Magdalena ay dapat na maparusahan hindi lamang dahil sa tawag ng laman at dapat ding idagdag ang pagiging mapagmataas at pagkamadiliin. Iginiit pa ni Pope Gregory I na si Maria Magdalena at Maria ng Betania ay isang tao. Dahil sa sinabi na ito ni Pope Gregory, nagbago ang tingin ng lahat kay Maria Magdalena. Ito ay nang pinagsama ni Pope Gregory the Great ang makasalanang babae na si Maria ng Bethany at si Maria Magdalena. Ang Eastern Orthodox Church ay hindi kailanman naiugnay ang pagkakakilanlan ni Maria Magdalena sa makasalanang babae na kwento sa Lucas, Kabanata 7. Noong 1969, itinama ng Simbahang Katoliko ang pagkakamali nito sa pagsasabing si Maria Magdalena at ang makasalanang babae sa libro ni Lucas ay dalawang magkaibang tao. Noong taong 2016, ipinahayag naman ni Pope Francis na ang June 22 ay araw ng kapistahan na nakatuon kay Maria Magdalena. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.